Tinatansya na ni Sir Gabriel itong court kung kayang tibagin or <laughs> masampa sa tow truck. So lahat ng sasakyan na ito matitikitan at mahahatak. Hanggang dito. Ang dami dito. Kulang na naman ang tow truck dito.
Okay, mahuli taya ha, mahuli taya. Alam pala nilang bawal.
Ayun o, laki-laki ng parking oh.
Walang naabot ang mga motorsiklo. Pumasok lahat doon. At naabutan itong mga apat ang gulong. Hanggang doon. Magmula doon, tadtad ng no parking sign. Hanggang dito. Ayun, kabilaan. Yung may mga driver, matitikitan at paalisin. Yung mga wala naman at iniwan lang dito, mahahatak. Itong biyak na bato ay kasama ito sa Mabuhay Lane. Kaya lahat ng Mabuhay Lane ay huwag kayong magpa-park 24/7. So doon tayo galing at nasa biyak na bato pa rin ang team. At nadaanan itong mga kumpul-kumpul na motorsiklo dito. At itong isa mahahatak.
Sandali, puntahin natin yung video.
Ang activities ngayong araw ng team o ng Special Operation Group ng MMDA ay upang ipagpatuloy ang layunin ng ahensya na linisin ang kahabaan ng kalsada o lansangan. Ganon na rin yung sidewalk na daanan ng mga tao.
Nasa kanto ng NS Amoranto at Biak na Bato itong team at nadaanan itong isang motorsiklo dito. Nandito na sa pinakakanto ng Biak na Bato at ng Del Monte Avenue ang team at sakop ng Quezon City. Habang binabaybay itong kahaba ng Del Monte Avenue, nadaanan itong isang sasakyan na yung kalahati ng kanyang sasakyan ay nakaharang sa sidewalk. Yung mga nakakaalam naman na wag harangan yung sidewalk, ayun o, maganda na tignan. Nandito na ngayon ang team sa may kanto ng Del Monte Avenue sa kanang Dituason at kumanan dito sa Dituason. Ito ay follow-up operation. Kung matatandaan nyo, nung nakaraan linggo na clearing itong lugar na ito. Itong G. Roxas, saka yung kahabaan ng Tinyada yata yon. Mamaya, ipapakita ko sa inyo. Nagkalat ang team. So, nauna na sila. Ito, yung kanto ng G. Roxas at saka ng Tuason, dumiretso ang team doon. Merong kalye doon eh. Kalye Tinyada yata. Mga natikita na ito nung nakaraan. Yung nakasampa dyan, saka may nahatak dito. Saka yung dito nung nakaraan. May natikitan din dito. At yung mga maraming motor doon, kumpol-kumpol. Titignan natin ulit. Yung mga iniwanan dito, mahahatak. Yung may mga driver naman, titikitan at paalisin. Halika, diretso tayo doon sa unahan. Kumpara sa nakaraang clearing dito, ay medyo maganda na. Dahil yung mga motor dito na sinasabi ngong kumpol-kumpol ay nasa tabi na. Di ba ganda tingnan? Ha?
Maayos, maayos na ngayon.
Oh, di ba? Yung isang truck dito na may karga ng bakal, bakal na lang naiwan dahil may construction.
Ito, kanto ng G. Roxas saka ng Tinagan. Tinagan pala. Ito yung street na kinomplain. Mamaya papasukin natin yan.
Walang tao kanina eh. Doon lang ako galing. Pero po, ay lang ano, driver license mo.
Yung mga walang driver na sasakyan at nakaharang sa sidewalk, mahahatak. Ngayon yung mga may driver naman, aalisin dito sa sidewalk, katulad nito, pinaayos para hindi na maharangan yung sidewalk. Kung makikita nyo dito sa kaliwa, mayroon pa rin nakaharang. Bago tayo magpatuloy, ang layunin ng clearing operation ay upang linisin ang mga lansangan sa Kalakhang, Maynila. Ganon na rin ang sidewalk. Huwag na huwag niyong haharangan yung sidewalk at lalo na itong kalsada na daanan ng mga sasakyan. Dahil ito ay pag-aari ng gobyerno. Pwede naman kayong magnegosyo ayon nga kay Sir Gabriel Go, basta huwag nyo lang aakupahan yung sidewalk.
Kasi mas lalong nagiging sagabal sa daan, hindi nila ginagamit.
Sabi niyang kinanay
Oh.
Eh, hindi naman ako pwede magbuhat kuya, nagtatapon yan, eh, bawal ako mag-ano kasi mayroon
Ayan, katulad niyan. Oh. Halimbawa, may tindahan kayo dyan. Maski ano, pwede nyong itinda. Huwag nyo lang i-extend yung inyong paninda dito sa sidewalk. Dahil makukumpiska po yan.
Ganda rin tignan 'pag walang mga ano.
Oh, di ba ate?
Hindi rin kasi ako pwede magtapon kuya, meron nilagay sa'kin kaya bawal ako magbuhat ng mabibigat, yung kahoy.
Oh, katulad nito. Oh, yung tindahan na yan, okay yan. Dahil hindi nila na-occupy itong sidewalk. Ngayon, halimbawa may nakikita kayong kinukumpiskang tolda, ibig sabihin nun, may tolda tapos nilalagyan ng table itong sidewalk para dito kumain. May nangyayaring ganon. Kaya minsan tinatanggal yung umbrella or mga tolda katulad nito. O, dahil pag halimbawang bibili dyan ng tao, katulad dyan, halimbawa nagbibili, dito na siya sa kalsada, wala na madadaanan ng tao.
Oh. Ngayon, pinauurong na lang ito ng team para hindi nga maharangan itong sidewalk. So itong motorsiklo ay nasita, masasampa na sa tow truck. Kasi ang problema nito, nasita yung may dala, nakatsinilas, walang helmet, at ang pinakapatindi, walang lisensya, at hindi nakarehistro yung itong motor. Kaya ito naisampa sa tow truck. So magiging penalty ng may-ari nito or nagdadala, bukod sa charge dito sa tow truck, yung walang helmet, 1.5, walang lisensya, 750, tapos yung nakatsinelas, 500. So yun lahat ang babayaran niya, bukod dito sa charge, dito sa impounding area. Ayan, biglang linis. So, didiretso na tayo dito sa may kahaba ng Tinagan na kung saan ito yung kinomplain. Kaya na-clearing ito nung nakaraang linggo. Dito sa kahaba ng Tinagan ay merong one-side parking. Dapat ganito lahat. Naka-parallel.
Hindi po sir, nakaganito talaga yan. Naglatag lang kami dito ng swimming pool.
Exactly, pero as of the moment, nakaharang po kayo sa bangketa. Maalis niyo po ba yan?
Opo, maalis po ngayon na. Alisin mo na ang.
Saka, bakit may marking po yung side?
Ito po, may siya.
Ano po kasi, ordinansa po kasi kami ng
May ordinansa po.
Hindi, alam ko may ordinansa.
barangay na pero may pintura po yan dati po talaga.
One side. Opo.
Nabura lang po.
Ito yan talaga.
Kumbaga pinapinturahan lang po namin.
Yung pintura na yan.
Sige po, kasi marami na pong nagrereklamo po dito dahil sa mga ino-obstruct niyo yung bangketa.
Ayan po yan, oh, diretso.
Pakialis po yan.
Sige, alis sila ngayon.
So, ito okay na. Dati kasi naka-perpendicular yung pagpapark dyan. Ngayon naka-horizontal na. Meron din dito sa kabila. Tingnan natin kung okay na. So, yung sasakyan doon, okay na. Naka-parallel na yung pagpapark. Yung dito sa unan, nasita rin ito dahil, ayan, naka-perpendicular yung pagpapark. So, matitikitan ito ulit. Dapat ito naka-parallel. Pero nung nakaraang clearing operation dito, bago umalis, naka-parallel na ito eh. Ngayon, ganito na naman. Malinis na oh. Hindi na katulad ng dati. Ngayon, kaya pinapa-parallel yung pagpapark dahil ito yung sidewalk. So, ayan na. Ito yung pick-up. Nakaharang mismo. Nandito na ngayon ang team sa may kanto ng Tinagan sa kanitong MAUBAN.
Nasa kanto na ng MAUBAN at ng A. Bonifacio ang team at sakop ng Quezon City. So dumiretso ang team or nag-cross dito sa may A. Bonifacio. Madami pala dito sa MAUBAN hanggang doon, no? So yun na nga, magmula doon sa kanto ng A. Bonifacio at dumiretso dito sa kahaba ng MAUBAN at nadaanan itong isang Innova rito. Nasa sidewalk mismo yung kalahati ng katawan. Pero itong isa dito, okay. Dahil nasa loob ng guhit. So itong Innova ang matitikitan at posibleng mahatak pagka wala yung may-ari. Madami nga dito. Balikan na lang natin ito. Ipakita ko muna sa inyo dito sa unahan. Itong basketballan, kung malaki ang truck, matatanggal to. Tinatansya na ni Sir Gabriel itong court kung kayang tibagin or <laughs> masampa sa tow truck. So lahat ng sasakyan na ito, matitikitan at mahahatak. Hanggang dito. Ang dami dito. Kulang na naman ang tow truck dito. So ginawa na talagang parkingan.
Na lang lifter, lifter, isang lifter, keep an open. Meron pa dito sa dulo ah. Isa pang Pajero dito. Isa pang Pajero sa dulo. May Pajero, may motor.
Ano po?
Yung po may-ari nito eh, hindi ko makontak.
Ay sus! Paano po yun?
Ay, tsaka yan, hindi umaandar.
Naku, hindi kailangan pala tanggalin. Hatakin talaga.
So ito ay mahatak. Bukod sa naka-illegally park na siya, naharakan niya na yung sidewalk sa kakalsada, ay ito raw ay sira. So i-consider na rin itong stalled vehicle. Ano bang, nasa kanto ito pala ng MAUBAN sa kanang Tagaytay. Ayun. MAUBAN at Tagaytay.
Yan.
Problema namin, sir. Ano, sir, ganyan.
Kanino ba yan?
Hindi ko nga ho alam eh. Doon yan sa mga tao.
Ay, hindi sa inyo to? Ay, kakarga na namin yan para mabawasan na. Tapos tanggalin nyo na yan. Paano
Sir, maano ko lang yung bahay dun sa upahan ko kasi.
So itong bahay na ito, nila ate nakatirik sa ibabaw ng sidewalk. Saka yun, mga yan. Ano ba ito? Parang kusina, no? Extension? Oo, parang extension. Oy, sorry! Sorry, sorry. Ay, kulungan ng aso. May aso dito.
May permit daw. Wala mo maipakita.
Ah. Itong basketball court na yan na nakikita natin dito sa bandang dulo at nung nakita natin doon sa may unahan, yun, ay magsi-self-demolish na lang sila na tanggalin yung basketball court na yan. Saka itong mga kabahayan na ito, sila na rin ang magsi-self-demolish. Ngayon, sa pagbabalik ng team at nandito pa ito, eh, yun ang MMDA na ang magbabaklas ng basketball court saka nitong mga kabahayan na nadaanan natin na ayon sa kanila, sila na magse-self-demolish.
Po ako sa susunod na araw, pag nandiyan pa yan, kami na magbabaklas. Sabi ko, business clearance, hindi ibig sabihin sa bangketa kayo.
Po, hindi po kami nagbibigay ng business clearance pag sa bangketa. Bawal po yun.
Saka expired pa.
Opo.
Sige, pero nag-warning na po kami.
Opo, opo.
Nag-warning po.
Okay po. Okay, thank you po.
So ayan, habang ini-interview si Sir Gab, ito, kasasabi lang natin na sila magse-self-demolish. Ito na, tinatanggal na yung basketball court. Ngayon, ilalagay daw nila yan sa bakanting lote. Tama ba? Oh, yay! Sige.
Shout out!
<laughs> Okay. Ingat! Oo! <laughs> Ang saya.
Kaya bumubulong eh. Muna to.
Kasi alam nyo mga kabayan, isa pa rin sa mga nireklamo pagka may naglalaro ng basketball, maingay. Maingay yung tawag doon, yung sigawan saka yung pag-dribble ng bola. Eh, tignan nyo naman yung kapaligiran, ay kabahayan. Ay, doon pa sa isa. Oh, di ba? May basketballan din doon.